Magandang araw sa inyo mga kadiode. Dito gagawa tayo ng experiment. Ito marami tayong mga ano, mga resistor, resistor at saka diode. Pero testing natin yung one K, one K resistor. Gawin natin ano, E C series natin o i-parallel natin. Tsaka diode na two ampere. Bago yan. Tsaka dalawang ano, pinagdudugtong na diode. Ito. Dalawa yan. One, pareho one ampere at saka isang diode. Check natin yung ano. Pag nakakabit na siya sa supply. Yung supply natin to. Yung supply natin. twelve volts. twelve volt supply. Ikakabit natin. Ang reading ng ating supply ay, tingnan nyo dito. Yung reading ng supply natin. Yan. Reading ng supply natin ay fourteen, fourteen point, fourteen point seven five. Tama, oh, fourteen point seven five. Pag kinabitan na natin siya ng ano, yung fourteen point seven five, fourteen point seven five. Pag kinabitan na natin siya ng diode na two ampere, tingnan nyo yung reading niya. Huwag nyo lang hawakan kasi masiro na siya. Ah. Ang reading niya ay, ah, hindi makita. Ang reading niya ay, ay sixteen point twenty. sixteen point twenty. sixteen point twenty sa two ampere. Naging sixteen point twenty sa two ampere. two ampere. two ampere. Pag kinabit natin tong one ampere, maliit, ito maliit, magiging ano na siya, sa one ampere ay sixteen point eighteen, tama ba? seventeen or eighteen, sixteen point eighteen, sixteen point eighteen, eighteen sa one ampere.
one ampere. Sa dalawang ano, sa one ampere pag series na natin, ano kayo mga estudyante ha? Uh, para matuto kayo. Pag nakakunik na siya sa ano, ay check pala natin. Mamaya pagbalik rin natin kung anong anong diode ang reading. Eh check natin sa dalawang diode na one ampere. Yung ano ah, yung may guhit papunta doon para yung daloy ng kuryente diretso. Ganun yung purpose ng ano ng diode. Check natin sa dalawang two ampere. Tingnan nyo yung reading niya. Ay fifteen point seven five sa dalawang dalawang diode na one ampere. Ulit, ulit. Tama ba? Uh, fifteen point seven zero. fifteen point seven zero sa dalawa. fifteen point seven zero sa dalawang two ampere, one ampere. Dalawang one ampere. So ang reading ng diode, ang reading na itong diode na malaki, ang dati ring sa transformer ay pag hindi pa nalagyan fourteen point seven five. Pag nilagyan na ng ganitong diode na malaki, two ampere, naging sixteen point two zero na yung power niya, yung supply. Pag sa two ampere. Pag nilagyan natin ng mababa na one ampere, nagre-reduce siya. Nagre-reduce ang reading. Sa sa two ampere, sixteen point two zero. Sa one ampere, nagiging sixteen point eight zero na lang. So nagre-reduce. Tapos ginawa natin sa dalawang diode na one ampere ay nagiging fifteen point seven zero na lang. So bumababa na bumababa siya. Bumababa. Tapos dito na naman, dito tayo sa resistor, one, one ano, one key. one key. Oh, ganun din gagawin nyo oh, sa one K. Pwede naman baliktaran to. Tingnan nyo yung reading niya. Reading. Kita ba?
Yung reading niya. Hmm. Yung ano, fourteen seventy-five kanina, same lang din. Same lang din yung reading niya. Hindi natin hawakan. Pag hinawakan, same lang din sa ano, sa resistor. Resistor na one K. one K yan. Same lang siya. Same lang reading, fourteen point seven five. Pag nilagyan ng resistor. one K to ha. Pag dalawahin natin, dalawang one K, idudugtong natin ganyan. Ganito. Yan. Tingnan natin yung reading. Tingnan yung mga ano, yung mga gustong matuto pa. Yan ang reading. Ang reading ay fourteen point seven eight. So tumaas siya. Tumaas siya, fourteen seventy-eight. Ganito yung ano niya, connection. Tumaas. fourteen point seven eight. So tumaas na yung capacitor, ay yung resistor. Pag ganituhin natin, magpa-plus to. Magdadagdag siya. fourteen point seven eight yun kanina. fourteen point seven eight. fourteen point seven eight. Tumaas siya sa resistor to. Tumaas. Pag ganitong connection, dalawang one K na resistor, tingnan nyo yung reading. Hmm. Yan. Sa isang resistor, fourteen point seven eight. Ito, dinubli ko, fourteen, fourteen eighty-one. Tumaas. fourteen eighty-one. fourteen eighty-one siya. Hmm. fourteen eighty-one. Pag mas mataas na na resistor, ito ay eight hundred twenty K. Try natin ito, eight hundred twenty K. eight hundred twenty K resistor. eight hundred twenty K. thirteen. thirteen point six one, nagre-reduce. Ibig sabihin, ang resistor pag tumaas yung value, nagbabawas. Tingnan mo, ito ma mataas na to. eight hundred twenty K na resistor. thirteen point six one. So nagre-reduce. So nagre-reduce siya. thirteen point six one.
Pag dinoble, naging eighteen. fourteen point seven three. Hmm. fourteen seventy-three. Kaya pag ito, pag mataas na yung value ng resistor, bumababa na siya. Yan. thirteen point five seven. thirteen point five seven. point five seven. Hmm. Yun yun. Ganun yun. Ito, pag binaliktad pala natin yung ano, pag binaliktad natin tong diode, tingnan yung reading niya. Imbis na dito sa ano, yung kanina, nilagay natin, ito yung guhit oh. Pag ganyan tayo nagkabit. So, yung daloy, diretso. Pag binaliktad natin yan, dito yung guhit, parang sumalubong. Tingnan yung reading. Yan. Oh. Masyadong mababa. Kasi yung flow ng kuryente, nung ano, pigil niya. Pigil siya. Hindi siya saktong ano. Dapat baliktad talaga yung pagka-reading nito. Yung guhit, ito yung positive. Papunta doon yung kuryente. Dito sa supply natin. Pag binaliktad, pigil. Pinigilan niya yung supply. Ah, yun yung function niya. No? Ulit. Sa two ampere, ang fourteen na supply, pag nilagyan na natin ng ganitong diode, naging sixteen point twenty. Point twenty. Pag nilagyan natin ng one ampere na diode, naging imbis na sixteen point twenty dito sa two ampere, sa one ampere nagiging sixteen point eighteen, bumaba siya. Kasi one ampere na nga lang siya. Pag dinoble, pag dinoble mo yung diode, lalong bumababa pa siya, naging fifteen point seventy ang reading niya sa kuryente. Tapos dito, sa resistor naman, yung one K, yung isang one K, Ang dating supply na fourteen point seven five, tumaas ng konti ng fourteen point seven eight. fourteen seventy-eight sa isang one K. Pag nilagyan ng resistor na malaki, eight hundred twenty K, nagiging thirteen point five seven na lang. So, kuha. Sana na ano nyo. Ano itong pagka-reading lang. Try and try lang kayo pag nag-ano kayo ng supply. Kuha kayo ng pisa, ikabit nyo dito sa positive. Pag-aralan nyo yung mga resistor sa mga baguhan pa dyan. Yan. Para malaman nyo ang daloy ng kuryente. Yun. Pakita ko na lang sa inyo. So sa susunod siguro maghahanap pa ako ng ibang video kung paano natin pag-aralan yung ibang mga pyesa. Maituturo ko sa inyo para sa mga baguhan at saka mga nag-aaral pa. Maraming salamat sa panonood. Yun lang. Yun. Basta yung reading niya, ulit-ulit pala. O, di muna pa salamat. Basta ito yung reading niya. Oh. Oh, kita nyo ba? Ito, ito. Yan yung reading niya. fourteen point seven five. Hindi makita. Malabo yung camera natin. Pasensya na lang. Sunod na lang. Maraming salamat mga kadayod.